<laughs> Saan tayo do? Naligaw kami. <laughs> Wala yung pababa. Angas. Kung maganda na sa camera, maganda pa sa mata. Oh, <laughs> kita niyo yun? <laughs> Ko si Captain of the Capital of the Philippines, Jason. <laughs> Siguro patagaytay. Maganda talaga ang lugar, buddy, mga buddy, di ba? Maganda talaga ang lugar pag madaming puno. Yo, kumusta mga buddy? <laughs> Dito tayo ngayon sa General Trias pa din at kikitain natin si Jason sa Shell kasi mag-ride kami dalawa. Ride sa hapon. Time check natin ay alas 3 ng hapon. Dalawa lang kami kasi sayang yung iba naming tropa. May mga lakad tsaka ano, may mga gagawing iba syempre. Kakaliwa tayo. Kikitain natin siya sa Shell. Alright. Lyceum Cavite. Ayun si Jason, oh. Papagas muna tayo. Yung nakapula. Hey, nice car. Jason! <laughs> Udo! Ngayon, dito kami sa Shell Manggahan. Kasama natin si Jason. Pupunta kami, saan tayo pupunta?
Talisay.
Talisay. Hindi ko alam kung saan yan eh, kaya masaya to. Dito kami dadaan sa Amadeo. Ngayon, ito yung Manggahan. Kakaliwa tayo dito. Tapos ito, dire-diretso na to hanggang Amadeo. Ito lang do. Salamin lang ako. <laughs> Pupuwing ako eh. Larga. Ang ganda ng panahon. Chinik ko rin naman kanina sa weather forecast na wala namang ulan-ulan ngayon. The Brothers of Christ sharing Christ's home. Oh, siguro ano to? Bahay Ampunan. Bikers. Ingat kayo. Ride kami pa Talisay. Kasama ko si Jason, Hilaran, Udo. Shoutout kay Kuya Jaron, ang may-ari ng motor na to. Ingat sa atin, ingat. Ang daming ano, sikot. Ang ganda naman dito. Ang ganda ng langit. Balete Falls, Amadeo, Tagaytay, tsaka Mendez. Diretso lang daw. Alright. Okay, nasa Barangay Valera na tayo. Hoja Valera. Talisay, let's go!
Masarap sa mata, masarap sa pakiramdam. Sarap na sarap. Sarap ng hangin. Sana walang maging aberya sa mga motor namin. Ito na nga. Welcome to Amadeo. Cozy Captain of the capital of the Philippines. Eh. Shoutout kay Jason Hilabay. Diyan ba? Ewan. O, diretso tayo. Tara. Unahan mo. Basta ito yun, diretso. Alam ko, diretso ito yung parotonda eh. Tama ba yung dinaanan namin na to? Oo, ito yan. Siguro Patagaytay. Parang dead end na dito ah. Saan tayo do? Hindi namin alam saan yung daan. <laughs> Naligaw kami.
Sorry.
Hindi makalabas.
Yan.
Bus.
Go.
Diretso.
Diretso. Kanan.
Diretso kanan. Dire-diretso na. Larga. Ito pa. Okay ba on track? Ligaw kami. Dito kami. Kakanan kami. Ni Kapitan doon. Hindi makalabas. Bus. Bus. Walang quarantine pass. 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 Ayan. Siguro ito yung labas kanina nung yung may pagpipilian na kung dadiretso, tas may kakaliwaan. Ito siguro yung diretso yung labas nung kanina. Papakita ko mamaya. Ito, oh, ayan oh. Oo, oh. Yan. Yung ano dyan, yung kakaliwaan. Sarap. Ganda ng daan dito ah. First time ko dito dumaan ah. Ooh. Angas dito.
Hey, may kabayo. Angas. <laughs> Yun ang totoong rider. Angas na na. Hello po mga taga-Tagaytay. Kung naalala nyo din yung first vlog ko. Yung ending nun, dito tayo lumigaw nun eh, di ba? Yun yung first time kong magmotor ng Tagaytay. Ngayon, first time kong kung saan man kami pupunta ngayon. Ayan, hanggang dito lang tayo. Tapos, bumaba tayo dyan. Tapos yun yung may view. Oh, hanggang doon lang ako. <laughs> Wow! You see that? Ganda oh. Balusong ko talaga dito.
Solid tayo, ganda. Kasi gabi kami lagi nagpupunta dito eh.
Kayo?
Ngayon ko lang nakita ito ng umaga.
Kung maganda na sa camera, maganda pa sa mata. Ang ganda oh. The Grandmaster Hotel. Ay, GM lang, hindi Mythical Glory. Charot. Corny. Uwi ka na, ChochoMV. Ayan, kakaliwa dito. Talisay. Ito nga. Bolos Taal. Oh, <laughs> kita niyo yun? <laughs> Eh, di ako noon kasi nagwibigil eh. Shoutout sa'yo, Jason. Angas, ayun oh. Angas. Ooh. <laughs> Ang taas. Ingat sa atin. <laughs> Hindi ako makatawa. Ang sarap sa pakiramdam. <laughs> Angas. Off, dahan-dahan. Mama Net, huwag kang mag-alala. Mag-iingat naman ako eh.
Si Jaron, shoutout sa'yo. Kayanin mo to, Araullo. Pagpabalik. Ang sarap dito. Ang ganda oh.
Kaya ano?
Ang ganda. <laughs> Lalo pababa. Oh. Sige, sige. Kita nyo ba yan? Wait lang daw.
Solid no?
Solid na solid. Ito pala yung Talisay na sinasabi nila. Hindi ko naman alam eh. Pasensya, yun ang first time kong dumaan sa gantong maala lugar. Ganda dito. Saan nandito si Pam? Oh, shit! <laughs> Hindi na ako nagta-throttle dito. Sobrang baba. Sobrang baba niya. <laughs> Life is like riding bicycle. In order to keep your balance, you must keep moving. Mismo. Ganda dito. Kayanin mo to, Araullo, pagpaangat. Nakakalula yung ano, yung pagpababa. Ay, nakita niyo naman oh. Yun ang Taal oh. Taal ata yan kung di ako nagkakamali. Grabe. Speechless. Solid! <laughs> Napapaus na ako dito kasi sobrang saya. Pero yung pressure din nag-iba na. Sobrang baba na siguro nito. Ayun oh. Hindi na ako nakaano niyan. Kasi pababa siya eh. Alalay lang tayo. Eh, hindi ako makano kasi mawigil to eh. Gateway to Taal Volcano. Shoutout po sa mga taga Talisay.
<laughs> Parang bata dun ah, pagpasensyahan nyo na yung mga tawa ko, ang sarap ng baba eh. <laughs> Pero umaalalay pa din tayo sa ano, sa brakes. Ganda dito, wala akong masabi. Pababa na naman po. Eh, ang daming riders nga oh. Shoutout po sa inyo. Eh. <laughs> Siguro kanina pa sila. Solid dito. Siguro, kung sa mga hindi pa nakatry, try nyo dito. Yung iba siguro sawang-sawa na kasi syempre nag-aano na sila, nag-kikibiyang, tas dito. Sa susunod, sariling motor na natin ipupunta dito. Ang isa pang gusto kong puntahan, yung Kaybiang. Saan tayo, Jason? Ah, dito, matik naman pala. Oh no, oh no, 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 no. Ganito siguro feeling sa ano, sa <laughs> tawag nito, sa Kaybiang. Ang ganda. Ganito ba feelings? <laughs> Walang angas. May kabayo. Asan si Jason? Ang ganda dito, do. Nakailang beses ka na dito?
Dalawa pala.
Angas. <laughs> Para tuloy akong bata dito sa pinagsasabi ko. <laughs> Ang ganda ang pork chop. Sayang, wala sila.
Kaya nga, sabi pa.
<laughs> Next time, next time.
Talisay ito, guys.
<laughs> Talisay ito. Ganda dito eh. <laughs> Solid dito eh. <laughs> Taal na yan, guys.
Ito sa gitna. Ayan.
Huwag lang mag-alboroto. Huwag ka na mag-alboroto. At grabe pala pag nag-alboroto to, ito palang damay, no?
Yung sa gitna mismo. Oo, oh, yan.
Sobrang lapit. Kita nyo ba yun, no, yung mga bahay dito?
Kita mo yung gitna. Ayun. Yung itim. Itim na part.
Yun na yun, no?
Oo, oh, yun na yun.
Yun, no?
Talisay Hits, Jason. Ito, may ulan dun oh. May part lang dun na ano. Yun rin oh, yun, ulan rin ata yun eh. Bulaga mga buddy. Kung napapansin nyo, ibang lugar na to. <laughs> Wala na si kuya dyan.
Napalayas tayo guys.
Napalayas kami. Nag-bounce kami dun sa ano, sa tinambayan namin. Right safe po. What's that? Ninja? Ninja. Layas kami dun. May mga pulis na kukuha daw ng lisensya. <laughs> Ayaw namin mawala ng lisensya. Kaya dito kami. Pero maganda pa rin naman tanawin dito. Saktong-sakto, pag picture-picture namin doon, <laughs> may dumating na mga pulis.
Kapag picture na sakto dating eh.
Pero nakapag-picture naman. Kaso, tinakot tayo ni Kuya.
Ang umalis yung JR.
Sabi ni Kuya, alis na kayo, nakuha ng lisensya yan.
Hindi mo malaglag ka dito.
<laughs> Kami naman, natakot. Ayaw namin makuha na ng lisensya.
Hindi mo pag nalaglag ka dito.
Autopass. <laughs> Our camera, Realme6pro. Hey, ito. Pupunta na kaming Tagaytay. Babounce namin dito, kakain na kami. Okay, bounce na tayo dito. Let's go! Kakain kami sa McDo. Sa mga nanonood nga pala dyan, sa mga kaibigan ko, sa tropang supporters, sa mga pamilya, family, maraming salamat. Salamat sa panonood, sa pag-like, sa pag-subscribe. Tsaka sana, yung sa mga bagong panood, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Nako, kasi tulad nga ng sinasabi ng ibang vloggers dyan na ano, nakakataba sa puso yun, real talk. Kasi pag may nagsusubscribe na bago, o nadadagdagan, yung parang kinikilig ka, tapos parang gusto mong ituloy yung ganon. Ayun, parang yung kahit maliit na bagay na yun, eh, masaya na sa puso. Sana patuloy pa rin kayong manood dyan. Mag-enjoy kayo dyan. Enjoy yarn. <laughs> Sa tingin mo?
Kape o McDo?
Tik tok, tik tok, tik. Doc Mac, let's go! Pinag-isipan namin kung magpi-People's Park kami. Pinag-isipan namin kung magpi-People's Park kami. Next time na, Doc Mac na lang. Kakain tayo Doc Mac. Kakanan, Santa Rosa, pero tayo ay dadaritso.
Sobre ikaw?
Touchdown McDo. Take out kami kasi madaming tao eh. Doon kami kakain sa pinaradahan namin. Baba muna ng McDo.
Shoutout Lenny na Torrecampo, ang aking bebe.
Mga buddy. Dito ko na i-end yung video namin. So, kung nakita nyo kanina, galing kami Talisay. Kaso yun nga, nag-ano kami. May nakakatawang nangyari.
Sundalo.
<laughs> May sundalo. Tapos after namin magtalisay, rumekta kami dito sa McDo para kumain. Tapos baka dito ko na rin i-end tong video na to. Sana kung napanood nyo, sana nag-enjoy kayo. Tsaka sa mga tropa dyan, maraming salamat sa mga sumusuporta. Tsaka shoutout na rin kay Jomel Diligdig, pati kay Shai Sari, <laughs> kay Jason Nilagan.
Yeah!
Sana huwag nyo kalimutan mag-like, comment, at subscribe. Tsaka i-ring nyo na din ang bell para ma-notify kayo kung may next na upload.
Yeah!
Hit the camera, Jason. Ay, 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 ay.
Sarado mo na guys.
<laughs> Ingay eh.
Like, comment, and subscribe.